Here we go, expert final hit, mga idol. Ayan na. Wow, Bornok Mangosong, klaro kayo on the lead. All shot. Wow, Bornok Mangosong, Ray Ray Baitit, Makong Dimata. Woohoo! Alaka. Ayan na si Ray Ray Baitit, mga idol. Lumabas na ang lakas ni Ray Ray Baitit. Laka. Alam kong malakas si Ray Ray Baitit, mga idol. Woo! Grabe! <laughs> Wow, Bornok Mangosong and Ray Ray Baitit, Makong Dimata. Grabe ang galawan ni Ray Ray Baitit, mga idol. Wow, Bornok Mangosong on the lead. Halaka! Ini! Halaka! Woohoo! BM111 versus Ray Ray Baitit, the Silent Destroyer. Halaka, lumabas na si Ray Ray. Ang lakas ni Ray Ray, mga idol. Halaka! Sige! Sigawan! Grabe! Woohoo! Medyo naiwan ng kaunti si Ray Ray Baitit. Halaka! Ayan na! Wow! Grabe! Andyan pa rin si Ray Ray sa likuran. Outside pareho. Wow, grabe! Si Ray Ray na naman, mga idol. Kanina si Makong Dimata. Wow!
Hala ka! Si Makong Dimata. Ayun na. Hala ka, si Makong Dimata versus Ray Ray Baitit mga idol. Pakpakanay. Ayan na sa likuran mga idol, si Makong Dimata. Woohoo! Wow, grabe. The hometown mga idol ni Makong Dimata. Usa ni sa Garbo sa Libona mga idol, Makong Dimata versus Ray Ray Baitit. Wow. Hala ka! Sobrang lakas na BM111 mga idol. Ang pagbabalik sa lakas ni Bornok Mangosong. Wow, medyo naiwan na gid mga idol. Yan ang tunay na lakas ni BM111. Alaka! Woo! Nakabawi mga idol, nakabawi. Gilingi pa ni Ray Ray. Grabe. Naiwan si Makong Dimata. Medyo naiwan na si Makong Dimata. So hindi na pwedeng kailangan, hindi na kailangan habulin mga idol ni Ray Ray Baitit si Bornok Mangosong dahil sika niya siya. Overall, sika na na si Ray Ray mga idol. Kahit makuha pa niya si Bornok. So pagbigyan na lang si Bornok na siya na ang one leading. Dahil siya naman ang champion. Wow, Bornok Mangosong. Ray Ray Baitit. Kotdan ka naghangin. Kinyasi na doon na. Doon na Philip. Wow, sobrang smooth ang galawan ni Ray Ray Baitit.
Ay, ay, nakuha na si Makong. Parang may problema ang kanyang motor, mga idol. Ay, daot. Yak, sak, magbalik. Balik siya. Ang mono, marag na balik. Sangko-sangko eh. Balik, no? Klaro kayo, ano? Sampak-sampak ang mono. Balik ang mono, mono siya. Makong. Malapit na si Stanley, mga idol, kay Pineda. Oh, mga bangbanganay. Wow, Rayo Ipanag versus GC Pineda and Stanley Nuneza. Grabe, oy. Wow, Bornok Mangosong pa rin, mga idol, ang ato ang leading. Di na kailangang maghabol ni Ray Ray Baitit. Kahit makuha pa niya, mga idol. Layo kayong kalaban. Wide ba? Wide. Layo kayo. Wow, Philip Bibilio atong pangatlong posisyon, mga idol. Kimboy Pineda, pang-apat. Panglima, Doy Bandigan. Pang-anim, Rayo Ipanag. Wow, nakuha, mga idol, Stanley Nuneza, si JC Pineda. So white flag, last lap, mga idol.
Wow, grabe! Woohoo! Grabe, nag-freestyle lang atong idol nga si Bornok Mangosong. Checkered flag, mga idol, champion Bornok Mangosong sa atong Expert Production Open. Then waiting for Rai Rai Baitit for the second. So muna na ang posisyon nila, mga idol, 1 ug 2. Champion and second si Rai Rai. So si Philip, ato wala pa nakabalo na. Philip Pibilio third, Kimboy Pineda, Doy Bandegan, and Rayo Ipanag, and Stanley Nonyesa. Alright. Thank you so much, mga idol, sa pag-watch.